Dinampot din ng mga pulis kaninang hapon sa Tierra Pura Homes ang apat na kasambahay ng broadcaster na si Ted Failon. Magbabandila si Willard Cheng.
Bumalik sa bahay ni Ted Failon ang Quezon City Police at SOCO para mangalap pa ng ebidensya.
May baril ka dyan?
Dito, pinilit isama ng mga pulis ang driver ni Ted na si Glenn Polan na siyang naghatid kay Trina sa ospital.
Kunin mo rin. Kunin mo rin yan.
Ayaw sumama ni Polan pero mapilit si Superintendent Franklin Mabanag.
Attorney, we are also taking him and arresting him for violation of 1829. Siya ang nag-drive doon and everything. He washed the cars.
Dito na pinalabas ng bahay ang ABS-CBN News Team.
Ano itong mga to? ABS-CBN? Oo, kahit na doon muna kayo sa labas kasi para lahat ng media nasa labas naman kasi eh. Para pare-parehas, kaya tigas naman ang ulo ninyo. Ah. Ang hirap naman natin kausap kasi eh.
Pasado alauna naman nang lumabas si Superintendent Gerardo Ratuita kasama ang dalawa pang kasambahay ni Ted na sina Pacifico Apasible at Carlota Morbos. Arestado rin daw ang dalawa dahil sa paglinis ng crime scene at hindi agad pag-report ng pagkakabaril sa pulis.
I-inquest namin, inuhuli namin sila sa obstruction of justice. Oh.
Kumaripas ang isang abogado ni Ted na bigla sa ginawa ng pulis.
Sige na, sige na!
Ito si
Dito na! Buksan mo to!
Colonel, sandali lang.
Dito na pinuwersa, kwinelyuhan at tinulak ang dalawang kasambahay papasok ng pulis mobile.
Hindi sa gano'n na kakarating lang namin. These people are entitled to a right to a lawyer. Hindi pwede ho.
Sandali po, sandali po.
Anong sandali lang? Kinakausap pa namin yung client namin. At least give us that privilege.
Eh, dali niyo ito.
So, hello. Sandali lang. Sandali lang. Grabe naman to. Wala silang warrant of arrest. Kinuha lang nila.
Maya-maya pa, sumama na rin sa pulis ang isa pang kasambahay na si Wilfreda Bolicer at dadalhin na raw sa Camp Karingal.
Ibubuk na po for obstruction of justice. Kakasuhan na po siya. Ha, kakasuhan na po.
Ayon sa tatlong opisyal, inaresto ang apat. Pero ayon sa boss nila na si NCRPO Chief Roberto Rosales, hindi naman daw sila inaaresto. Para sa Bandila, Willard Cheng!